Dapat bang sumangguni sa mga horoscope ang isang Kristiyano? Ang layunin ng isang horoscope ay upang makakuha ng pananaw sa karakter ng isang tao at hulaan ang hinaharap. Ang pangunahing paniniwala ng astrolohiya ay ang mga planeta at bituin ay may impluwensya sa ating buhay. Yaong may espesyal na kaalaman, mga astrologo, ay maaari mahulaan ang mga pangyayari sa buhay ng isang tao. Nakababahala na karamihan sa mga pangunahing pahayagan ay may column ng horoscope. At higit na nakababalisa na maraming Kristiyano ang nagbabasa ng kanilang mga horoscope. Malinaw na ipinagbabawal ng Bibliya ang panghuhula, pangkukulam, at mga nakatagong sining. Deuteronomio eighteen ten to fourteen. Ang mga tao ng Diyos ay dapat makinig sa Diyos lamang. Deuteronomio eighteen fifteen. Anumang iba pang mapagkukunan ng patnubay, impormasyon, o paghahayag ay dapat na tahasan na tanggihan. Tingnan din sa mga Gawa sixteen sixteen to eighteen. Itinuturo ng Bibliya si JesuChristo bilang ang tanging tamang focus ng pananampalataya. Gawa four twelve, Hebreo twelve two. Ang ating pagtitiwala ay sa Diyos lamang at alam natin na Kanyang ituturo ang ating mga landas. Kawikaan three five to six. Ang pananampalataya sa anumang bagay maliban sa Diyos ay naliligaw. Ang astrolohiya, kung gayon, ay sumasalungat sa pagtuturo ng Bibliya na hindi bababa sa dalawang paraan. Ito ay nagtataguyod ng pananampalataya sa isang bagay maliban sa Diyos. At ito ay isang anyo ng panghuhula. Hindi natin matutukoy ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay sa pamamagitan ng mga horoscope. Bilang mga Kristiyano, dapat tayong magbasa ng Bibliya at manalangin sa Diyos upang magkaroon ng karunungan at patnubay. Ang pagkonsulta sa isang horoscope ay isang paglabag sa paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa kanyang mga anak. Lubos kami naniniwala na ang mga horoscope ay dapat tanggihan ng mga Kristiyano.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.